Ito guys, ililibot ko po kayo sa aming bakuran dito sa labas. Nandito po kami sa balkon, balkonahe. Makikita nyo po, ayan. Uh, ito po ang lugar dito. Ito po ang aming mga lupain dito sa Aklan. At ito po, tamang merienda po ng sopas. Dahil kagigising lang. Pasensya na po kayo kasi ngayon lang po tayo uli nakapag-upload kasi nga po nagkaroon po ng problema ang aking channel. At ngayon po, mag-uumpisa po ulit tayo. Balik po sa umpisa uli. At patuloy niyo po ang subaybayan ng aking video. At patuloy po tayo mag-upload po uli ng panibagong upload po. Ito po ang aming bahay. Yan. Dito po kami ngayon nakatira. Yan. At uh, ito po ang aming bagong tayong bahay. Buong bungalow. Yan. Maliwalas po ang paligid. <clears throat> Yan po ang aking asawa at ang kanyang nanay. At magpapahangin po sa labas. Nga po, sa kailangan din po natin lumabas para makasalamuha sa tao. Ayan. Ito po ay aming likuran. Yan. Yung buong paligid. Napakalinis po. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at mga subscriber. Pakipollow na lang po ang aking channel kay Kuya Jerky, Ber Kuya Jerky T V. Ito po ang aming harapan. Nakikita nyo.